Duterte, solid! May buntag mga idol at kabado na silang lahat ngayon. Alam naman natin kahapon mga nangyayari. Lumantad dito si Zaldy Co tapos nagbigay ng statement. Ngayon bukas ay ito yung EDSA three. Ngayon, alam naman natin lahat, itong mga organizer. Tapos ngayon, nandyan si Inday Sara. Kahapon meron siyang event. Nagsalita siya patungkol dito sa mangyayaring mga ganito na mga peaceful rally. Ngayon, panoorin muna natin si Inday Sara bago ako mag-react. Tara, let's go!
Wala akong, uh, wala akong, sa lahat ng mga rallies, wala akong schedule dito sa Pilipinas.
Wala sa schedule.
Ang mga rallies na ginagawa namin ay laging nasa uh, overseas or abroad. Pero I, I commit and I call on the administration, the government, to respect the right of the people to freedom of speech and expression. Huwag, huwag masyado silang maging balat sibuyas.
<laughs> Matindi yung ending ni Inday. Huwag kayong, huwag masyadong balat sibuyas. <laughs> Mga idol, no, kasi kahapon, yan, nagsalita si Inday. Talaga naman, kadalasan ang mga itong, except sa itong nakarang uh, eleksyon na, ay talagang marami siyang mga inatinan na rallies. Ito naman ngayon, kasi tapos na. Ito ngayon, wala na. Moron sa overseas talaga siya. Dito sa Japan, sa Singapore, sa Middle East, mga ganun ang mga ano niya, di ba? Sa Australia. Ngayon, kasi bukas mga idol, alam naman natin tong sixteen, seventeen, eighteen, yung sinasabi natin EDSA three, ay alam natin mga malalaking organisasyon ngayon na ito, lalo-lalo na itong I N C, tapos Iglesia ni Cristo, itong ito yung U P I ba yun? U P I, itong United People Initiative. Tapos itong pangatlo, itong mga kagaya natin, itong mga D D S, itong mga anti. At uh, speaking sa mga anti pala mga idol, ngayon, bago ako mag-react dyan patungkol sa anti, meron akong iba pa papanood sa inyo na video para i-ano natin, para maganda yung pag-usapan natin. Ah, panoorin muna natin to bago ako mag-react ha. Tara, let's go. Ah, wait muna. Paalala lang sa mga anti-Duterte dyan. Si Inday daw, sabi niya kanina, hindi siya, ah, hindi siya, wala siyang mga schedule buk o bukas dito sa Pilipinas, di ba? Kabado <laughs> yan sila kasi alam naman natin lahat. Baka si dyan sa Malacanang, pag bumaba yan, <laughs> si Inday talagang <laughs> aligagayan sila ngayon. Isa lang ang paalala ko, mag-ingat. Kaya ito, bago na itong video na to, i-relate natin dito sa pag-uusapan natin to.
Nananawagan kami sa kanila to, to, to secure, to police their ranks, to make sure na hindi po sila masingitan. Dahil may mga nagre-report po sa atin, uh, pati na rin sa Philippine National Police, na baka maaring masingitan sila.
May point.
At may, uh, you know, may mga infiltrators at baka may magpasabog ng uh, granada.
Tama.
Nakakatakot po yun, ano? Yung, uh, yung mga peace-loving uh, na mga kababayan natin ay baka masaktan sila sa mga ganito.
Posible yan.
So we are asking the organizers to really, really uh, make sure na safe, peaceful yung, uh, yung kanilang mga rally.
May point itong general na to, si General Brawner, ba tawag niyan? Totoo yan mga idol kasi itong peaceful rally kasi, ang pinapoint niya ngayon, di ba, na make sure itong mga organizer na hindi masingitan sila. Ibig sabihin, itong mga makakaliwang, alam na natin yan, itong mga taga-left. Kasi yan, pag once bumaba yan si ano, kaarawan na nila. Kumbaga, dead end na nila. Kumbaga, delikado yan. Hanap at hanap sila itong mga mga anti, anti-Duterte, mga anti, anti, basta alam na natin yan. Kasi alam naman na natin to, itong pinagrarally natin ngayon na darating ay para sa corruption. Itong mga nangyayari ngayon dito sa bansa natin na lantaran na, may kagaspangan nila lahat. Eh, lumabas pa ngayon kahapon si Zaldy Co, nagbigay siya ng statement. Ngayon yan, mas, mas matindi, mag-expect tayo ngayon, mas doble, mas marami ang pupunta na makikisimpatya na pababain dito si ano, yung taga Malacanang. Ngayon, itong general na yan, nagbigay siya ng salaysay kasi may mga intelligence yan sila eh. Meron yan silang mga ano, um, ingat kayo, mga ganun. Kasi may, may itong mga ibang ano, di ba? Kita nyo namang ibang grupo dyan, na, nagrarally daw sila doon sa EDSA ka, anong isang araw na, di ba? <laughs> Itong mga anti-Duterte, alam natin yan, doon sila. <laughs> Grabe, di ba? Oo. Kaya, ang tao ngayon, wag na natin, di na nila maloko yung tao. Hindi na tayo bulag. Buti na lang talaga nauso itong social media. Eh talaga dito, pwede ka na mag-voice out kung ano yung mga nangyayari. Pwede mo nang videohan. Express ba? Sinasabi na freedom of express. Huwag kayo balat sibuyas. Yun ang sinasabi niya. Kaya mag-ingat tayo bukas. Lahat kayong pupunta dyan. I N C, U P I, itong mga taong bayan, sino pa ba yung pupunta? D D S man o pro. Kahit yung mga anti ngayon na naging pro Duterte, <laughs> pupunta na kayo. Kasi lahat kayo dyan nakinabang. Alam natin lahat yan. Oh, di ba? Ganito yung nangyayari ngayon.
Hmm. Kaya mag-ingat tayong lahat. Mag-ingat talaga. Napaka ano, yung raralala kasi lahat dyan, gagawa at gagawa yan sila ng paraan na huwag makabalik ang mga Duterte dyan sa loob kasi mabubulabog ang kanilang mga laro. one hundred percent. Kasi noong panahon, natikman na nila ang hagupit ng mga Duterte. Mas na more pa yan pag dyan si Inday ang makaupo. <laughs> one hundred percent yan kayo. Lahat yan. Yung mga nag-ano kay Inday, mm, nagsira ng pangalan niya. Grabe. Yan ay politics, mga idol. Talagang sisira ng pangalan mo. Masira lang yung pangalan mo sa madla ng tao. Kaso, yung tiwala at pagmamahal at respeto ng mga Duterte ay hindi nila mababayaran. Yun ang hindi nila ma- kasi masang Pilipino. Kita nyo na nangyayari ngayon. Itong nangyari ngayon sa ano na sakuna ngayon sa atin. Sino ano diyan? Panahon ng maayos pa, wala pang mga ano. Ayun, sino yung mga matitino na sinasabi niyong bright? Na disente? Wala! <laughs> Mas mabuti pa nga to sa mga pakalug-kalug, akala mo walang alam. Baka ano-ano na yun. Ang malasakit nila, andun sa Cebu. Yung mga pro Duterte, itong mga P D P Laban, andyan sila lahat. Grabe ang suporta. Until now. Grabe. Alam natin yan, itong mga anti, pili lang yan sila, mga oligarko dyan. Diyan talaga. Kasi yan, ang presidente, once umupo ka at magiging presidente ka, hindi lang sarili mo. Yang mga mayayaman dyan, kumpare mo, mga businessman dyan, mga kaibigan mo, ganito ang nangyayari ngayon dito. Sa panahon ni Tatay Digong, ay pasalamat sila, <laughs> buti nga walang tinanggap si Tatay Digong. Ang daming gustong lumapit yan. Bago nangyari maging presidente, eh, kahit nga si Trillanes lumapit yan sa kanila. Sa mga Duterte. Di ba sinabi ni Tatay Digong noon yan? Lumapit yan. Kaya nung nalaman nilang ayaw ni Tatay, sinisiraan na siraan na nila. <laughs> Lahat yan sila. Sino yung nagsisira yan? Sino yung Senadora? Senadoro. Yun. Number one pa. Di pa nga tumakbo na presidente si Tatay noon. Kandida si talagang siniraan. Yung ngayon si Inday, wala silang matitibag-tibag uh, mga Duterte. Gumagawa talaga sila ng paraan. Kaya mag-ingat kayo bukas, mga idol. Kaya yung peaceful rally natin bukas, baka hindi natin alam, baka gagawa sila ng mahirap. Para huwag lang matuloy ba? Ganun ang strategy dyan. Kaya mag-ingat kayong lahat. Sobrang ingat. Kasi ang sa Duterte talaga, alam naman nito lahat, ay peaceful rally. Simula pa yan, ayaw ta, manahimik lang, daanin natin sa ano, salita. Ganun lang yun. Kaya tayong mga Duterte, solid, laban lang. May malasakit at pagmamahal sa bayang masang Pilipino. See you and goodbye. Ingat kayong lahat bukas, mga idol.